Welcome back mga Kaili. Grabe. Grabe yung bagyo, Kaili. Ah, hindi pa yata tapos yung bagyo. Mabuti na lang, Kaili, ah, nakabili tayo ng napakasimple lang para sa ating recipe for today. Mahirap talaga, Kaili, yung content natin. Maghahanap pa tayo para mayroon lang tayong may content para sa inyo, Kaili. Kaya hindi ko lang na video, Kaili. Ah, kararating ko lang. Galing tayo sa Pasig, Kaili. Naghanap tayo ng bangos dahil pag ganitong sakuna, Kaili, dito sa amin ay umaapaw yung mga bangos, Kaili, at mas mura at hinahanap natin, Kaili, yung malalaki. Meron tayong nahanap, Kaili, ay isang good size lang, ha? Isang kilo, isang piraso, Kaili. Kaya ihawin lang natin, Kaili. Hindi ko na video, Kaili, nung pag-uwi ko at saka yung pumunta natin dahil napakalakas na hangin at malakas din ang ulan, Kaili. Baka masira lang yung cellphone natin at lalo tayo mag matuloy ang wala na tayong may upload na <laughs> video, Kaili. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Simple lang to, Kaili, para sa ating recipe. Inihaw na bangos. Kaya siyempre, Kaili style. Kaya yan. Kaya sana ingat kayo palagi dyan, Kaili, dahil hanggang ngayon mayroon pa yatang bagyo, Kaili, dahil masama pa talaga ang panahon, lalo na dito sa amin. Kaya kawawa, Kaili, yung ka, ka, Camarines Sur. Grabe, napakalakas. Doon tumama ang, big, ang bagyong Uwan. Kaya lahat ng mga sulit natin dyan na Bicolano, ingat kayo palagi dyan. Update din tayo, Kaili, mamaya habang nag-ihaw tayo, Kaili, itutur ko kayo yung uh, panahon dito sa amin sa Taguig. Kaya tara, Kaili, papakita ko muna yung sangkap para makahabab na tayo, Kaili, dahil gutom na rin ako, Kaili. Grabe, basa, basa yung shoot natin, Kaili. <laughs> Dahil nga ang lakas ng hangin, ang lakas pa ng ulan. Kaya tara, Kaili, mahir, pakita ko muna yung sangkap para mag-umpisa na tayo. Simple lang to, Kaili, inihaw lang na bangos. Wow, wow, wow. Kaya tara, Kaili, pakita ko muna yung sangkap. Let's go! Tara, Kaili. Yan, ito yung nabili natin, Kaili. Good size na bangos. Grabe, ang laki, oh. Yan, Kaili. Tatlong piraso binili natin, Kaili. Yan, ito. Gagawing daing natin yan, Kaili. Uh, panoorin nyo lang to sa ating next episode natin. Grabe, good size, Kaili, na bangos, oh. Wow! Isang kilo to, Kaili. Mas inaghanap pa talaga tayo, Kaili, na mas malaki pero wala tayong naabutan, Kaili, dahil mas marami ding naghanap. Kasi ito, Kaili, ay napakasarap nito sa inihaw. Lalo pag ganito kalalaki, Kaili. Yan. Ito yung sangkap niya na napakasimple lang. Meron tayong luya. Yan.
Kamatis, sibuyas Kaili, meron tayong salt egg o itlog pula. Yan, meron tayong okra Kaili. Ilalaga lang natin yan para mayroon tayong gulay at meron tayong pamintang wasak. Siyempre lemongrass. At meron tayong kalamansi Kaili, sausawan natin gamit ang ating maanghang na siling pula at ang ating pampaalat na tuyo Kaili. Yan, ayusin lang namin itong sangkap Kaili. Para ilalagay natin, ipapalaman natin dito para ihawin lang natin Kaili. Ganun lang kadali Kaili para sa ating recipe for today. Dahil sa ganitong panahon, may bagyo, masarap kumain ng inihaw na isda Kaili. Kaya tara, ito Kaili, uh, imamarinate natin yan. Next episode nyo Kaili kung paano natin gagawin yung ating daing na bangus. Kaya napakasimple lang. Kaya tara, let's go! Yan Kaili, uh, si Boy Mukbang ay nag-umpisa na sa kanyang activity Kaili. Inaon niya na Kaili yung kamatis, yan. Napakasimpleng sangkap lang yan Kaili, kamatis, sibuyas, luya, lemongrass Kaili, at ang ating salt egg Kaili. Babalatan ko lang yung salt egg Kaili. Panoorin nyo na lang Kaili, yan yung ilalagay natin dahil Kaili style. Kung hindi nyo pa nasubukan Kaili na ganitong paraan sa pag-ihaw ng bangus, try nyo Kaili, sigurado amoy pa lang, gutom ka na. Yan, update na tayo ulit mamaya Kaili para hindi ka na tayo haba yung video natin. Yan Kaili, timplahan muna natin Kaili ang ating ipapalaman sa ating bangus. Lagyan na natin Kaili ang ating kamatis. Yan. Luya. Sibuyas. Lagyan natin ng konting toyo Kaili. Yan. At pamintang wasak. Kunti lang Kaili dahil meron pa tayong salt egg. Yan. Ito Kaili yung salt egg natin. Binalatan ko lang Kaili yung salt egg natin. Ito ay nagbibigay Kaili ng panibagong bango o aroma. Grabe. Ito yung salt egg natin Kaili ay slice lang natin siya ng pabilog. Kaya mahirap talaga Kaili sa ating content. Lahat ng paraan dadanasin natin Kaili para may maibigay lang tayo sa inyo na content. Yan. Umpisa na tayo Kaili, maglalagay na tayo rito ng palaman. Yan. Ito na yung bangus natin Kaili. Ito na yung lemongrass natin Kaili. Lalagay lang natin yan sa loob. Yan. Sa loob ng bangus, yan. Ito na, nakalagay na yung lemongrass natin. Siyempre, lalagay na natin yung kamatis at sibuyas dito sa loob.
Ito yung magbibigay Kaili ng bango at aroma para sa ating ginawa. Yan. Grabe. Grabing ulan Kaili. Kaya lahat tayo dyan nasa Pilipinas, ingat tayo palagi. At saka natin ilagay Kaili ang ating salt egg. Separate lang natin. Yan, kung hindi nyo pa ito subu- nasubukan Kaili, subukan nyo na. Para sa napakasimpleng recipe. Lalagyan natin to Kaili ng takip. Pinaputok na Kaili yung inihaw natin na bangus na may kasama pang salt egg. Napakasimple lang Kaili, punong-puno na. <laughs> Yan Kaili, oh. Pinaputok na bangus, lalagyan lang natin to dito Kaili ng toothpick para hindi naman magkahiwalay. Ayos! Update ko kayo Kaili, tara, let's go! Kaili, salang muna natin Kaili yung okra natin Kaili. Yan. Tapos punta natin si Boy Mukbang Kaili. Yan, kasalang yung okra natin, punta natin si Boy Mukbang para makita niyo Kaili yung labas. Grabe, malakas pa rin ang ulan dito sa amin. Pagkalipas ng sampung minuto Kaili, balikan natin yung okra natin. Wow! Okay na to Kaili. Punta natin si Boy Mukbang. Kaili, si Boy Mukbang ay nagpapalingas na. Yan. Yan. Wag. Yan Kaili, oh. Papalingas na si Boy Mukbang. Tara Kaili. Tingnan natin yung taas. Update ko kayo kung ano nangyari dito sa amin. Yan Kaili, medyo maliwanag na yung langit dito sa amin. Yan. Sa Taguig to Kaili. Yan. Sana tuloy-tuloy ng uminit at mawala yung bagyo. Kasi marami na pinsala Kaili. Yan, medyo okay na yung sa kabila Kaili, medyo okay na oh. Dito, medyo paulan pa Kaili. Yan. Grabe. Grabe yung bagyo Kaili, sunod-sunod. Buti lang dito Kaili, mataas yung lugar natin kaya hindi ka na itong ano, bot. Yan. Yan yung lugar namin dito. Yan, punta na natin Kaili, si Boy Mukbang. Ito yung update lang dito sa lugar namin.
Yan. Kaylee, update natin. Puntahan natin si Boy Mukbang. Tara, let's go! Kaylee, konti na lang Kaylee. Nagpapalingas na ni Boy Mukbang. Yan. Kailangan talaga paghirapan para makakain Kaylee ng masarap. Yan. Maya maya Kaylee, lagay na natin yung bangus natin. Yan. Yan ang Kaylee. Ilalagay na ni Boy Mukbang ang ating inihaw na bangus. Yan. Yan. Update na tayo ulit mamaya Kaylee pag okay na. Yan Kaylee, ang ating pambansang bangus nakasalang na. Kaya update na tayo ulit mamaya. Pagbalik-balik na rin na natin Kaylee. Grabe, solid oh. Panalo. Yan Kaylee, balik na rin na natin. Aray! Wow! Grabe Kaylee. Panalo. Yan Kaylee, shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers. Tara, balikan na lang natin ulit yan mamaya. Oh, grabe Kaylee, laki oh. Wow, panalo. Yan ang napakasimpleng masarap na ulam, inihaw na bangus. Yung Kaylee, bago natin babalikan ang ating inihaw na bangus, ay mag-shout out tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya shout out Miss Bini Chan from Japan.
Shout out.
Chinito Muto.
Shout out.
Rose Suzuki from Japan.
Shout out.
Mahal na Punisa Vlog.
Shout out.
Rix Garcia.
Shout out.
Jimboy Larizo from Rome, Italy.
Shout out.
Ate G B T V.
Shout out.
Adrian Mix Mix Channel.
Shout out.
Jerry Isinaris Vlog.
Shout out.
And Bungo T V Vlog.
Shout out.
And Kim T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos from Cebu City.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Nits Vlog eight eight seven.
Shout out.
Early Don Larino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yags Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Gazulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog from Saudi Arabia.
Shout out.
And Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out.
And Eli Florine Bakila.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo lagi dito sa aming channel at napakasimple lang para sa aming recipe for today, Kaylee. Mahirap talaga, Kaylee, gumawa ng content kagaya sa atin. Hinahanap pa natin, Kaylee, kahit may bagyo, hindi ko lang pinapakita, Kaylee, grabe.
Para makakuha lang tayo ng magandang content Kaili at masarap na recipe. Kaya natagpuan natin Kaili ay isang masarap at good size na bangus. Kaya shout out sa inyo sa support nyo lagi dito sa aking channel, lalo na kay Ma'am Michelle Kawakubo, Bungo T V Vlog, Mercy Twin Casulas, Rose Suzuki, and Jimboy Lorenzo from Rome, Italy, and Eli Florlin Bakila from Saudi Arabia. Yun, maraming maraming salamat sa inyo. And shout out, Batch ninety-five, Team Akasio.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo. Batch ninety-five, Team Akasio from Hilongos Leyte, from H N B S Kaili, and Batch ninety-two, ninety-three, Lamak Elementary School. Shout out sa inyo dyan at ingat kayo palagi dahil may bagyo pa tayo ngayon na Uwan. Kaya ingat palagi. Kaya sana ligtas tayong lahat, Kaili. Kaya mag-pray lang tayo para ilalayo tayo, Kaili, sa pahamakan. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. And E Z X ng Cameroon, Estolano Group, Walk Riders, Alabang Boys, Sonora Boys, K M D Department, Jipuyoy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Glenn Agatun, Lorenzo Bora, Jaden Radi, Kim De La Vega, and Fernando Canyo.
Shout out. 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 Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo na wala sawang sumuporta at sumubaybay dito sa aming channel. Kaya ingat kayo palagi dahil may bagyo pa tayo ngayon. Kaya lahat ng sulit natin at silent viewers, maraming maraming salamat. Napakasimple lang to kailing recipe. Inihaw na bangus and Coffee Boys. Napakasarap pulutan pero sa atin, Kaya Coffee Boys, napakasarap nito ang ating napakasimpleng inihaw na bangus.
Pangmukbang.
Kaya shout out. And Marivic Perez, yun yung big shout out siya dyan, ma'am. Ingat kayo palagi at maraming maraming salamat, ma'am Marivic Perez. Shout out sa'yo dyan. At yung kainin, napakasimple lang ang ating inihaw na bangus. Kaya tara, balikan na natin. Baka nasunog na ang ating inihaw na bangus. Kaya tara, let's go! Yan Kaili, pagkatapos natin mag-shout out, itatayo lang natin to Kaili. Yan. Grabe yan. Balikan lang natin ulit yan mamaya Kaili, grabe. Meron tayong isang masarap na napakasimpleng recipe, inihaw na bangus. Wow, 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 panalo! Yan Kaili, o konti na lang, maluluto ng ating inihaw na bangus na napakasimple at masarap ang bango Kaili. Dahil sa lemongrass, oh. Wow! Panalo! Yan Kaili. Okay na to, maghain lang tayo ng kanin para haba na. Yan na Kaili, ang ating finished product, ang ating inihaw na bangus. Grabe. Wow, wow, wow.
Yan, rice ni Boy Mukbang. At gutom na naman si Boy Mukbang Kaili. Sausawan natin Kaili, sili, kalamansi, kamatis, sibuyas at sili. Yan. Yung okra natin Kaili ay nasa gilid-gilid lang. Kaya rice natin. Kaya wow. Kaya ano pang hinintay nyo? Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Para sa amin napakasimpleng recipe. Inihaw na bangus Kaili. Grabe ang bango Kaili dahil nilagyan natin ng lemongrass. Yan, meron na kayong idea Kaili kung paano pasasarapin ang ating inihaw na bangus. Maglagay lang kayo ng lemongrass at salt egg. Kaya ano pang hinintay nyo? Panalo! Wow, wow, wow! Oh my God! Wow! Yung Kaili, tapos lang natin mag-ihaw ng napakasimpleng recipe. Grabe Kaili, hinanap pa natin to Kaili para makahanap tayo ng good size na bangus. Pumunta pa tayo sa Pasig. Kaya mahirap nga lang Kaili, hindi natin na video Kaili dahil malakas ang hangin, malakas ang ulan. Kaya naging successful naman Kaili ang ating paghahanap. Kaya mahirap talaga Kaili maging isang vlogger. Hanapin mo para makakuha kayo ng panibago ng mga recipe. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi ang blessings at binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin. Maraming salamat. <clears throat> Tilo mga Mister Gracia, maraming salamat Lord, and God bless all. Amen.
Amen.
Kaya ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Kaya lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na Bunggo T V Vlog, Jerry Encinares Vlog, Jimboy Laurizo from Rome, Italy, Ah, Mercy Twin Gazulas from Netherlands, and Ate G B T V, and Adrian Mix Vlog, and Rose Suzuki from Japan, and Ma'am Michelle Kawakubo, and Eli Florly Bakila. Tara, kain tayo day, sumabay ka na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming napakasimpleng recipe. Gumawa lang tayo ng inihaw na bangus, kaya anong pang hinintay nyo? Tara! Attack! Kain tayo day. Di nga mo. Yung kain tayo, Mami Bunggo T V Vlog.
Mabuti di vlog, kain tayo.
Grabe kay Eli panalo. Hmm.
Mm.
Kaya tayo si Balubo.
Mas kain tayo.
Hmm.
Mm.
Sulit Kaili. Grabe. Ah. Wow. Mm. Sulit Kaili ang ating paghihirap. Mm. Mm. Grabe. Kaya ganito Kaili sa Taguig pag <clears throat> may bagyo. Mga malalaking bangus Kaili, lumilipad kaya nakakawala. Kaya makukuha sa mga isda Kaili. Hmm? Grabe. Ang bango. Hmm. Ang kaya si Balubo.
Malugo kain tayo.
Grabe Kaili, sulit. Hmm.
Kaya lugi na naman Kaili, may-ari ng mga fish cage dito sa amin. Grabe. Panalo Kaili. Kaya kung hindi nyo ito pa nasubukan, subukan nyo na Kaili. Mm. Napakabango Kaili. Wow. Kumapit Kaili yung salt egg na nilagay natin. Dito lang Kaili, mag-ingat lang kayo pag kumain dahil matinik. Kaya yung malalaki na ang nabibili natin Kaili dahil mas masarap na rin siyang inihaw. Mm. Sarap. Kaya tayo mamisig kubo.
Masyang ubo, kain tayo, ma'am.
Mm. Grabe, solid Kaili. Grabe. Mm. Sarap Kaili yung nasa loob ng tiyan. Grabe, solid. Musok-usok pa Kaili. Sa mga inihaw Kaili ay napakasarap kainin yung mainit pa. Grabe. Mm. Kaya no?
Ah. Sulit Kaili ang ating inihaw. Grabe. Kawawa yung inihaw natin Kaili, sold out. Panalo. Ayos. Grabe. Sold out Kaili. Bangus pa please. Kaya ito Kaili, masarap yung kainin natin na inihaw. Dahil nga Kaili, wala pa siyang yelo, hindi pa siya napoprosen. Grabe.
Panalo si Boy Mukbang Kaili. Grabe. Boy Mukbang ang nagwawagi. Chul. Champion, Bunggo T V Vlog. Panalo. Grabe. Napakasarap talaga Kaili pag bihira ka lang nakain ng inihaw sa dami mo nang ginagawang content Kaili. Pero sa pagdating nito ng simpleng luto lang, grabe. Ayos Kaili. Grabe, solve na naman tayo. <coughs> Excuse me po. Panalo Kaili, grabe. Bangos pa please. Liligpit mo namin to Kaili at magpapaalam na kami sa inyo. Yung Kaili at solve na naman tayo sa napakasimpleng recipe. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At sana may natutunan kayo Kaili para sa ating, para sa aming napakasimpleng recipe. Inihaw na bangus. Kaya tara! See you, see you soon!